Guys, mga kapatay gutom! Kumusta na kayo dyan? So ako, patay gutom na ako talaga ngayon. Ay, grabe. Ngayon lang ako mag-aalmusal. Ngayon lang ako manananghalian. As in, ngayon lang lahat, guys. So ito na nga, guys. So nagpapakulo tayo ng ano, ng kangkong, guys. So sandali lang, hinihingal ako, guys. So ayan, mga kapatay gutom, nagpapakulo tayo ng kangkong. So nakikita nyo, kumukulo yung kangkong, guys. So kakain tayo ng kangkong. At meron tayong ano, guys, no? So hindi ko na kinaya, guys, na magluto pa ng kung ano-ano. So ito lang, nagkaano lang ako, guys. Pinapakuluan ko yung kangkong. Yan, nakikita nyo ba? Nakukuluan natin yung kangkong, guys. Tapos meron tayong isang masarap na bagoong. Grabe, isasawsaw natin. So ato yung bagoong na ginamit natin, guys. Ang sarap nitong Niles Home Blend Bagoong Premium. Sobrang sarap ng bagoong, guys. So ayan, pakuluan lang natin ng pakuluan yung ating ano, guys, kangkong. Tapos nagpabili na lang ako, guys, ng ano, ng manok, ng baliwag, guys. Kasi hindi ko na kaya talaga, guys. Nanginginig na ako sa gutom. So hindi ko na kayang ano, guys, hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang magluto pa. So okay na kaya to, guys? Yung kangkong na ganyan, kulang pa sa kulo. So pakuluan pa natin ng bonggang-bongga, guys. Mga kapatay gutom, grabe yung pagod ko kung alam nyo lang talaga. So ito yung ating bagoong, guys. Nakikita nyo yung bagoong natin. No? So magsasalin tayo ng bagoong. Ito lang ah. So yun yung bagoong natin. Lalagay tayo ng bagoong dito. So ito yung sausawan natin ng kangkong. Sarap, guys! So, nagpabili na lang ako ng lechong manok, guys. Grabe, hindi ko na talaga kaya yung powers ko. Kasi naubos na ang lakas ko, guys. Grabe doon sa mga ginawa natin kanina. So, inaantay ko na lang yung manok na pinabili natin, guys. So, gutom na gutom na talaga tayo. Grabe, pagod natin.